For today's video guys, ako ang tubagon ang reaksyon ug pangutana sa atoang followers kabahin atong akong post nga giving antibiotics at one hundred seven to one hundred nine days pregnant sow. Naay ni comment dito guys nga dili pwede mag-inject og antibiotics sa atoang inahin. Naa poy ni comment og para asa ang antibiotic ug nganong nag-inject ko. So unahon akong tubag ang iyang giingon nga dili ta pwede mag-inject og antibiotics sa atoang pregnant sow. Tinuod na. Dili gyud ta pwede mag-inject og antibiotics sa atong pregnant sow kung wala pa kaabot og ninety days ang iyahang gibuntis. So klaro ta ha, dili ta pwede mag-inject og antibiotics sa atong pregnant sow kung wala pa nakaabot og ninety days or three months ang iyang gibuntis, kay naa gyud nay posibilidad nga makuhaan ang inyong mga anay. So next ato ang tubagon is nganong maghatag og antibiotics sa ako ang inahing baboy nga mag-alanak. Kani siya guys, akong i-share ninyo kabahin aning pag-inject og antibiotic sa mga inahin akong baboy before pa siya manganak. Ana siya, oh, nagbati naman na. Personal experience ra gyud na namo guys. Ika nga, experience is the best teacher. Three years ago, na-discover namo sa akong husband na mag-inject og antibiotic sa amuang inahing baboy one week before siya manganak kay para dili na mag-inject og antibiotics inig human niya og panganak kay naay apuruhan, naay posibilidad, naay tendency nga mukutod ang gatas sa inyong inahin og mainjikan siya og antibiotic. Ambot lang kung kamo na makamatikod ba mo ana, pero kami nakasuway sad mi ana. Pag human lagi og panganak sa sa amuhang inahin, kay advice man gyud na nga atong i-antibiotic ang atong mga inahin ni humag panganak aron dili ma-infection, nag-inject pod mi. So katong mga mag-inject nga wala pud kayoy kahibalo kabahin sa mga tambal nga gamiton, kami kay nangutana lang man mi sa Agribet, so mao pud to'y gireseta. Pag-inject namo, pagkaugma wa nay nasuyop ang amuang baktin, so na problema nami. Paunsa man nato atong mga baktin nga healthy? Di ba ma-healthy ra atong mga baktin kung makasuyop siya og daghang milk sa iyang mama kay mao ra nay intake. So paunsa siya pagka-healthy kung nawala ang milk sa iyang mama? So mao to nga try namo sa akong husband nga i-antibiotic namo daan before manganak ang amuang inahin kay para dili nami mag-antibiotics inig human niyag panganak unless kung kinahanglan, kung gihilantan pag maayo ang atong inahin, kung dili jud siya katindog, di na gyud siya mukaon. So kinahanglan na gyud na nato nga i-antibiotic. Pero kung ang atong inahin inig humag panganak natulog, dahil motindog ra pod, mainom og tubig, hatagan natong pagkaon, mukaon ra pod, dili na namo injikan ang amuang mga inahin. Wala ko niingon guys ha nga suhira ko, pero i-share pud ako ninyo kung unsa ang amuang pamaagi dinhi sa amuang tangkal. And isa pa, ang among naobserbaran, ang among mga baktin, basta mainjikan namo ang mga mama pig namo before manganak, dili siya sakitin, abtik pod siya kaayo. So hinaot nga natubag ta mo guys and masatisfy mo sa akong tubag. Kung gusto mo makabalo sa antibiotics nga akong gigamit, ako lang i-appeal diani nga video. Para ninyo makatabang ni ako ang video, please share naman dyan kay para maabot pod sa uban, no? Labi na tong mga backyard raiser nga pareha nako nga wala pa kaayoy kahibalo sa pagpamuhi og baboy, nga wala pa kay kahibalo sa pamaagi. Aron kung makita siya, at least dili niya ma-apply pero ma-compare niya sa iyahang nakasanayan nga pamaagi. So thank you guys.